Ba't ka umiiyak, Nay?
Eh, kasi naman na niloloko niyo naman ako eh.
Alamin natin kung matamis. Jong, tikman mo, Jong. Kung matamis, libre naman tikim eh. Oo.
Tikman natin kung matamis.
Gusto mo pa tikman?
Nabitin ako eh.
Ay, nabitin daw, Nay. Okay lang, tikim pa isa?
Sige, babayaran mo naman yung tikim nila eh.
Ay, hindi. Tikim lang yan eh. Maganda dito pala bumili ng mangga mga kababayan kasi libre tikim. Bait-bait pa ni nanay. Pinatikim niya kami lahat. Hindi matamis?
Sana tinimbang nyo muna bago nyo tinikman.
Ay, sabi mo kanina, tikim lang.
Isa lang naman ang tikim naman, sir. Huwag naman lahat.
Hindi para malasahan din nila.
Ay, eh, huwag nyo na akong tikman kung di nyo babayaran.
Hello, Nay. Magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Hapon na?
Opo.
Ay, magkano kilo, Nay?
one eighty po.
Bakit ang mahal?
Wala po kuya, eh, inaangkat ko lang po yan.
Ay, inaangkat nyo lang?
Wala po akong sariling puno eh.
Wala sariling puno. Mat, mat, ay, bakit ba puro batik-batik?
Nakikiangkat lang. Eh, hindi naman talagang ganyan lang.
Hindi kaya sira yan, Nay?
Hindi.
Oo.
O, eto, oh, bubuksan natin. Hindi, sa ano lang ito.
Sa?
Balat lang ito.
Matamis naman, Nay.
Oo, kung gusto mo, oh, tikman mo na. Oh, ayan, oh.
Pwede tikman, Nay?
Pwede, sige.
Magkano sa one eighty?
Oo. Sige, tikman mo.
Walang bawas, Nay? Siyempre sa gitna, Nay, walang sira. Baka dito sa gitna.
Pero hindi, oh, sige, ayan, balatan mo, oh.
Testing mo nga, bro, kung matamis.
Sige.
Matamis? Parang hindi eh. Lagi ka ba nagtitinda dito, Nay?
Hindi, ngayon pa lang.
Ay, ngayon lang.
Oo.
Bakit?
Eh, kasi ngayon lang may, huwag yan. Yan, oh, yan, hindi yan.
Parang reject to na yan, mga paninda mo.
Hindi, talagang ganyan lang siya.
Saan mo kinuha to, Nay?
Sa, may nagde-deliver sa amin, taga, pa, oo, taga seventy-five.
May nagde-deliver din sa'yo. Ilang taon ka na po, Nay? seventy-five? Oh, marami ka anak?
Ala, tatatlo lang.
Ah, tatlo. Asa asawa nyo, Nay?
Ah, sa bahay, ala na, eh, matanda na eh, mister ko eh.
Ah, matanda na, kaya ikaw na lang naghahanap buhay.
Mm, ako na lang ang may kakayahang maghanap buhay.
Eh, dapat suportado ka na ng anak mo, Nay.
Eh, katulad ko lang ding mahirap yung mga anak ko.
Ah, mahirap mga anak mo?
Eh, nagko-construction lang yung mga anak ko. Eh, may mga anak din sila.
Oo. Malaki ba tubo mo dito, Nay? Hanap ako yung matamis, Nay.
Matamis ng lahat yan.
Matamis lahat?
Mm.
Kasi,
Hindi, matamis na lahat yan.
Matamis na lahat?
Mm.
Ganyan, mga eh, magkano na yung ganyan na eh?
forty-five.
forty-five pesos na to?
Oo. Tingnan mo nga, hindi na siya nagsawa kumain, oh.
Ay, amo yan.
Tingnan mo nga, oh, lalong pumugi.
Lalong pumugi, bakit kaya?
Hindi naman siya naasiman kasi eh.
Ah, tikman ko muna, Nay, ha?
Oo, sige.
Oh, kasi, kailangan, Nay, bibili ng mangga, kailangan matamis.
Matamis yan. Eh, ayun na, tingnan mo nga siya, oh, hindi naman pumangit.
Sigurado ka? Hindi, sabi niya kanina maasim eh.
<laughs>
Nay, eh, eh, tinda ka, nay. Ah, eh, tinda ka. Matagal, matagal.
Kuya, pwede daw tikman, kuya.
Matagal nga tinda dito, nay.
Halika, tikman mo nga. Kung matamis.
Hindi.
Ah.
Oo. Tikman mo. Ito, Nay, matamis din to?
Oo, matatamis lahat yan.
Tikman mo, kuya. Libre daw tikim eh.
Libre tikim.
Oo. Kasi bago na tayo bibili, kailangan alamin natin kung matamis. Jong, tikman mo, Jong. Kung matamis, libre naman tikim eh. Oo.
Tikman natin.
Rizky! Libre daw tikim. Hmm. Tikman muna namin na yan bago kami bili. Oh, ikaw. Tikman mo. Ha? Hindi, para sigurado. Oh, tikman mo. Oh. Mga ilang kilo na bibenta mo na araw-araw?
Depende. Minsan, thirty kilos lang yan. Kung minsan nakakasampung kilo lang ako isang araw, ganun lang.
Mga ilang kilo itong dinisplay mo dito na eh?
thirty kilos lang yan.
thirty kilos na yan?
Hindi, nabawasan na.
Isang kaing?
Hindi, dalawang taon.
O, dalawang kahon? thirty kilos?
Oh.
Ilan na nabenta mo?
Eh, siguro baka mga uh, meron pa lang sampung kilo.
Ah, so mga twenty yun nandyan. So, patikman?
Ah, nabita na ko eh.
Ah, nabitin daw na eh. Okay lang, tikim pa isa?
Sige, babayaran mo naman yung tikim nila eh.
Ay, hindi. Tikim lang yan eh. Hindi niya malasahan.
Babayaran mo naman yung tikim nila eh.
Maganda pala dito, Nay. Anong lugar to, Nay?
Pantog, Muñoz.
Pantog Muñoz, Nueva Ecija.
Muñoz ito. Oh. Ah.
No? Maganda dito pala bumili ng mangga mga kababayan kasi libre tikim. Bait-bait pa ni nanay. Pinatikim niya kami lahat. Mm.
Ba't tinatawanan mo, Nay? Masarap. Hindi ko malasahan, Nay.
Eh, si, pakyawin mo na kasi lahat yan para malasahan mo.
Isa pa.
Parang isa pa, parang hindi ko natikman talaga yung tamis eh.
Isa pa, Nay. Ha?
Yung matamis talaga.
Isa pa, Kuya Rizky. Oh, ito.
Hindi naman matamis.
Pili ka.
Eh, sana tinimbang nyo muna bago nyo tinikman.
Hindi matamis? Ay, sabi mo kanina, tikim lang.
Isa lang naman ang tikim naman, sir. Huwag naman lahat.
Hindi pa na malasahan din nila. Alam na paano ko.
Ay, ito, ay, ala na ako, sir. Lugi na riyan. Wala pang tubo.
Ko, hindi ko malas, hindi ko malasahan.
Hindi ah, paano malulugi ang negosyante?
Pwede ba isa, hindi ko nalasahan yung isa kasi.
Ay, ay, pa, sana ko naman.
Hindi ko nalasahan. Ito. Para,
Timbangin nyo na lang sana at saka nyo tinikman.
Hindi, pagkatapos na ito tumikim na, saka namin titimbangin.
malala, ito, malasa, matamis siguro to.
Paano nyo ba titimbangin at tikman nyo na lang?
Hindi, yung nandyan ang titimbangin.
Ay, hindi ah.
Ikaw naman, Nay, kasasa kasasabi mo lang, Nay, na libre tikim.
Isa lang ang, hindi ah. Isa lang kasi, isa lang ang free taste. Hindi na pwede.
Hindi, wala kang sinabing pretties na isa. Sabi niyo, pwede mong tik, pwede niyong tikman.
Eh, ikaw lang ang titikim, siyempre. Ikaw lang ang bibili eh.
Hindi, kami lahat.
Hindi ah. Malulugi naman ako. Eh, magkano lang ang tubo ko riyan?
Magkano tubo mo dyan, Nay?
Sampung piso lang ang tubo ko sa isang kilo.
Hmm, mayaman ka na, oh.
Oh, ay, hindi.
Tsura pa lang.
Kung mayaman ako, hindi ganito ang ngipin ko. Nagpagawa na ako, di mo nga ah. Kung mayaman ako, at saka kung mayaman ako, hindi na ako magtitinda.
Nagkukunwari ka lang, Nay. Alam ko mayaman ka.
Hindi. Mahirap magkunwari. Yung kasi, yung kahirapan, nakikita.
Ha?
Lugi ko siyo.
Bye, titikim ka pa? Sige, kuha ka, tikim pa.
Tama na! Ay! Babayaran mo yan, sir. Ala.
Hindi, Nay. Tikim lang yun, Nay.
Hindi pwede. Kawawa naman ako. Ala namang naghahanap buhay sa amin, kundi ako lang. Kawawa naman ako pagka aabunuhan ko yan, eh, kinuhan ko lang yan, inangkat ko lang yan.
Lahat tayo, Nay, naghahanap buhay. Kaya lang, sinabi mo kanina, pwede niyong tikman. Di tinikman nila isa-isa.
Hindi ah, isa lang ah, isa, ikaw lang ang titikiman, hindi naman sila lahat. Eh katulad niya, tingin mo nga, nakatatlo na siya, oh.
Patikim ulit ha, patikim isa.
Hmm.
Oh, tingnan mo, ay, ala, malulugi ito. Ala akong iaabono diyan.
Ha?
Pin- inangkat ko lang kasi ito. Sarili ko lang puno ito, eh okay lang.
Parang hindi matamis itong nakuha ko, Nay.
Matamis lahat yan.
Hmm?
Hindi ko malasahan eh.
Ito, ito, baka ito yung matamis na inanap mo yan.
Libre naman, di ba?
Hmm.
Ay, hindi naman libre lahat yan.
O, tingnan mo, sira na may binibenta mo, Nay.
Eh, kaya nga, hindi nga.
Itim naman yung tinda niyo.
Malalasahan yan, malalasahan.
Ha?
Malalasahan na.
Malalasahan na kaya ni Bandam?
Diba, ano lasa?
Ito na, matamis na kaya to, sigurado na. Kasi pag natikman ko matamis, bibili na ako.
Ay, eh, huwag niyo na hong tikman kung di niyo babayaran. Eh, wala akong mangyayari sa akin dyan. Dahil inaangkat ko lang yan.
Kung na, nay naman sabi mo, titikman eh.
Eh, hindi naman ho lahat. Eh, tingnan mo yun, lahat naman kayo, nagtumikim na. Eh, isa lang ho ang free taste dyan. Ah, kami nga ho, eh, wala kaming free taste dyan eh.
No? Nanay naman, ang ganda-ganda ng usapan natin, nagagalit ka na.
Eh, paano naman? Tingnan nyo naman, ang dae-dae nyo naman na tumikim.
O, hindi, okay, okay, tama na. O, tama na, Bandam.
Eh, Diyos ko naman, eh, saan ko kukunin naman niya, abono ko riyan. Eh, nakikiangkat lang naman ako, nakikiporsyentuhan lang naman ako. O sana sarili kong puno yan.
Hindi, tama na, tama na, okay na yun.
Kung sarili ko lang puno, okay lang sana. Eh, hindi naman eh, inaangkat ko lang yan eh.
Oo. Ano pang...
Nakikipaghari mo na lang naman ako, buti lang na may pambili lang naman kami din ng pagkain namin sa araw-araw.
Oo.
At tapos ay mag-aabono ko, eh, saan ako kukuha ng iaabono ko riyan? Kaya nga lang nagtitiyaga lang ako nagtitinda talaga.
Pasensya ka.
Ayoko lang naman nung wala kaming makain.
Pasensya ka na, Nay. Akala ko talaga pwede sila tumikim.
Eh, hindi naman, sir, pwede yung gano'n. Kahit, sir, saan ka pumunta, hindi pwede yung titikim kayong lahat na kay rami-rami. Basta't isa lang ang titikim, hindi lahat.
Hindi tayo nagkaintindihan, Nay.
Ay, nako.
Pasensya ka na.
Ay, eh, paano naman yan, tinikman nyo na lahat na yan, kay rai-rai ko sana isa lang o dalawa lang. Eh, hindi naman. Saan ko namang kukunin niyang kun na yan?
Pero, Nay, ngayon ko natikman, ang tamis pala ng tinda mo mangga, Nay.
Eh, wala naman akong pang-abono dyan at mm,
Nay, ipagtimbang mo ako, Nay. Isa't kalahating kilo.
dae-dae na yan. Halos ilang kilo yan.
Pagkuha nga yung tubig ko doon, ang tamis.
Halos ilang kilo na yung nakain nila o nakain nyo. Oh.
Kailangan kasi pag um, kumain ka ng mangga na matamis, inom ka rin ng tubig para madiyabit, baka hindi madiabetic tayo. Dahan-dahan lang. Mm. Loko tong Bandam na to. Ah. Sabi ni nanay, tikim lang. Nakailan ka?
Lo.
Apatay, hindi na tikim yon.
Ikim.
Ha?
Nay, bibili ako, Nay. Ka- isa't kalahating kilo, Nay. Pagtimbang mo ko.
Eh, paano yung mga kinain nyo?
Sabi mo kasi, Nay.
Eh, sin- sinabi ko lang ho, tikim lang. Kayo lang ang titikim dahil hindi naman si... Eh, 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 ilan sila, oh.
Oh.
Napakarami naman. Tatlo, dalawa, dalawa. Oh, eh, eh halos eh, tatlong kilo na yung halos baka.
Ano bang ginawa nila? Parang hindi naman tikim yung ginawa mo eh. Pero kasi, Nay, pasensya ka na. Sige, Nay, pas- pasensya ka na.
Ay, hindi ah, bayaran nyo naman yun ah. Kawawa naman ako.
Hindi na maulit, Nay.
Wala akong pang-abono, totoo lang, wala. Maawa naman kayo. Wala akong iaabono doon. Nakikiporsyentuhan lang ako dyan talaga.
Batong...
Napakalaki ng babayaran ko. Saan ako kukuha ng iaabono ko?